Magandang hapon po mga palanggaw sa mananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang 1 Pedro chapter 2 verse 2. Kaya't sa paghihiwalay ng lahat ng kasamaan at lahat ng pagdaraya at mapagpaimbabaw at mga pananaghili at ang lahat ng panglalait, gaya ng mga sanggol na bagong panganak ay naisin ninyo ang gatas na walang daya na ukol sa Espiritu, upang sa pamamagitan nito'y magsilago kayo sa ikaliligtas. Kung inyong napagkilala na ang Panginoon ay mapagbiyaya na kayo magsilapit sa Kanya na isang batong buhay, na sa katotohanan itinakwil ng mga tao datapwat sa Diyos ay hirang mahalaga. Kayo rin naman na gaya ng mga batong buhay ay natatayong ba na ukol sa Espiritu, upang maging pagkakaserdoteng banal, upang maghandog ng mga hain na ukol sa Espiritu, na nangakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Sapagkat ito ang nilaman ng kasulatan, narito, aking inalagay sa Sion ang isang batong panulok na pangungulo. Hirang mahalaga, at ang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapapahiya. Sa inyo ngang nangananampalataya, siya ay mahalaga. Datapwat sa hindi nangananampalataya, ang batong itinakwil ng nagsisipagtayo ng bahay siyang naging pangulo sa panulok. At batong katitisuran at bato na pangbuwal, sapagkat sila ay natitisod sa salita. Palibhasa ay mga suwail, na dito rin naman sila itinalaga. Datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aari sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Na nang nakaraang panahon ay hindi bayan, datapwat ngayon bayan ng Diyos, na hindi nagsipagkamit ng awa, datapwat ngayon nagsipagkamit ng awa. Mga minamahal, ipinamamanhik ko sa inyong tulad sa mga nangibang bayan at nagsisipaglakbay na kayo'y magsipagpigil sa mga masamang pita ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa, na kayo'y magkaroon ng timtimang ugali sa gitna ng mga hintil, upang sa mga bagay na ipinagsasalita nila laban sa inyong tulad sa nagsisigawa ng masama, dahil sa inyong mabubuting gawa na kanilang nakikita, ay purihin nila ang Diyos sa araw ng pagdalaw. Kayo'y pasakop sa bawat palatuntunan ng tao alang-alang sa Panginoon, maging sa hari ng kataas-taasan o sa mga gobernador na sinugo niya sa paghihiganti sa kapurihan na nagsisigawa ng mabuti, sapagkat siya ay kalooban ng Diyos na dahil sa paggawa ng mabuti ay inyong mapatahimik ang kamangmangan ng mga taong palalo.
Na gaya ng kayo'y mga laya at ang inyong kalayaan ay hindi ginagamit na balabal ng kasamaan, kundi gaya ng mga alipin ng Diyos. Igalang ninyo ang lahat ng mga tao, ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Mangatakot kayo sa Diyos, igalang ninyo ang hari. Mga alila, kayo'y magsisuko na may buong takot sa inyong mga Panginoon, hindi lamang sa mabubuti at mahihinahon, kundi naman sa mababagsik. Sapagkat ito'y kalugod-lugod, kung dahil sa budhing ukol sa Diyos ay magtiis ang sinuman ng mga kalumbayan na magbata ng di matuwid. Sapagkat anong kapurihan nga kung kayo'y nangagkakasala at kayo'y tinatampal, ay inyong tanggapin na may pagtitiis. Ngunit kung kayo'y gumagawa ng mabuti at kayo'y nagbabata, ay inyong tanggapin na may pagtitiis. Ito'y kalugod-lugod sa Diyos, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Na siya'y hindi nagkasala o kinasumpungan man ng daya ang kanyang bibig, na nang siya'y alipustahin ay hindi gumanti ng pag-alipusta, nang siya'y magbata ay hindi nagbala, kundi ipinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa humahatol ng matuwid, na siya rin ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy, upang pagkamatay natin sa mga kasalanan ay mangabuhay tayo sa katuwiran. Na dahil sa kanyang mga sugat ay nangagsigaling kayo, sapagkat kayo gaya ng mga liligaw, datapwat ngayon ay nangabalik kayo sa pastor at obispo ng inyong mga kaluluwa. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan sa lahat ng langit at lupa.